Tapos tatapusin na lang natin. Sumama kay Queen Queen. Tingnan nyo dito, oh. Anong oras? Alas 12. Oh. Ang araw ay, oh, dito lang. Tamang-tama. Preskong presko po. Hindi talaga matatamaan. Pati ito. Huy, yan, magandang buhay. Napaka-challenging po ng linggong ito ngayon, mga Kafarmer. Ang dami nating tinatapos na project. Dumagdag pa yung problema natin sa uling. Grabe. Dito po sa baryo walang makuha. Pero ayun, nadaanan daw ng tatay ni Kongkong si Jay. Yung tatay ni Multo, naghahango na. So sabi ko, kung akyatin mo na muna saglit at kausapin na dalhin talaga dito yung uling at delikado tayo. Huh. Wala pa si Dexter. Kumusta, Mos? 20 kilos. Tapos na, sige. Ay, bilis. Tapos na. Kayang pitik-pitikan to eh, no? Pero yung ano nga, pasingit ako na eh. Lagyan natin ng net.
O, sige po, papalagyan ko lang po ng ano.
Eh. Ayan. Para naka-net na, hindi ko na naman kayo mahagilap. Busy daw kayo eh. Dami daw pinapagawa kay Kuya Mitz eh. Buti nga ito na kontrata na natin. Naabisuhan natin ng maaga. Pasasabi ko sa kanya, sasabihan kita pagka ready na.
So, kung wala sobra ka na nasa sandalan din.
Kaganda. Ganda ng kulay. Mahirap. Saktong-sakto pala.
Yung iba, kuya, kulang. Ay, sobra.
Okay lang naman, hindi naman natin perfect ganyan. Yung iba nga, slab lang na ano, baboy.
Basa pa.
Ang baboy. Yan ang baboy. Pitong. Basa pa?
Yung itim ko eh.
Kailangan lang natin ikabit pero oo nga, no. Ano yung baboy ni Anthony? Paano nga, Nel? Pasuyo nga itong mga motor na ito. Para dito na palakaran.
Saktong-sakto pala, no? Ihahanap mo pa ngayon ng ano dyan?
No.
Ha?
No.
Nang saktong sukat niya.
Ano nga?
Yan, yan. Okay na yan, oh. Swak. Oh, ayan. Saktong-sakto pala, oh. Kumusta ang ano? Di ba na?
Ilalagay yung kuya.
Ha? Ah, sa dulo. Wala pa ata laman sa dulo eh. Sa dulo na yan. Ayan oh, delikado to. Kailangan natin lagyan ng kaunting harang mga Kafarmer na kahit kahoy lang. Oo. Pero ano sa tingin mo kung tubular, mas mabilis?
Bibili pa tayo.
Kasi pag kahoy, matrabaho. Tapos, pwede pang matapakan, masira. Aapakan yan. Kailangan namin harangan yun dito. Baka may simot ko na bata, mahirap na.
Tubular na ako. Para hindi na magtayo ng ano doon.
Ha?
Hindi na magtayo ng
Oo, di ba? Tapos pinturahan na lang ng itim. Pwede pang anuan yan.
Eh, isa na lang.
Oh, isang ano. Yan, pahaba. Para mas matibay. Kasi hindi lumundo.
Isang itim, ayaw mo siyete.
So ayan oh. Ang galing. Ayan na yung baboy. Oh. Marami tayong ano, problema din tayo sa baboy. Buti may uling na. Ayan, nakakuha ng 15 uling. Bali may advance silang 4,000.
Hindi kuya, pinapausap muna yung 4,000 na utang nila. Meron pa naman umuusok kuya.
Ah, di bali hindi muna natin babayaran yon.
Umuusok kuya. Huwag mo muna kukunin kuya yun.
Oh, para hindi.
Para hindi sila makawala. Oh.
Ay, talagang anong galing diskarte nito ah.
<laughs> Meron umuusok, dalawa.
Dalawang
Dalawang,
ah, oo.
Doon na sa lang.
Sige.
meron pa doon kaya Bobong tsaka yung manugang niya.
Sagad yung sa ilalim na kuya.
Ha?
Nagtitip din baka magbigay na
Oh, pwede sagad. Oh. Ang galing oh. Buti na parang nasakto talaga, parang sinukat oh.
ano na.
Oh, ayan po, parang sinukat siya. Tamang-tama. Yan ang gusto ni Bebe, hindi na nagbabawas. So, meron tayong konting pinipinturahan pa, pero meron na din biniling alulod, ayan. So 6 times 15, 6,000 times 9,000. Ne, 15 lang yan.
Yung ano daw kuya sa sunod na lang, yung marami pa yung
Oo, sige. Oh, maganda yan, nakatali.
para
<laughs> Problema din si Rambo.
Parang yan magulo sa
Di okay naman yon yung sina Jay. Actually, mason din namin yan mga farmer, yung tatay niya. Nagmamason-mason din yan eh. Isa din sa mga gumawa ng kulungan dito yan eh. Ano din yan, mabait naman yan. Pero syempre, sabi ko nga, pagka, syempre pera na yun na pag-usapan. Eh, di ba? Kaya sabi ko, kahit may ano, kasi magkano ba ang kuha ko nung nakaraan? 550 ata. Eh, kumuha kayo kay ate mo, pambayad! Yung ano, yung, syempre, tumaas bigla po. Huwag sila kamong matakot na ano, kasi kukuhanin naman eh. Makukuha nga natin sa mas mahal kung kailan mura, di ba? Eh, ngayon kailangan, kailangan. Kaya pinapuntahan ko na rin kasi nag-ikot ako dito sa Lakyos. Yung suki ko dati, yung ano, wala talaga, sabi niya, ang hirap. Meron doon na binabalot. Diniligawan ko, kukunin na. Hindi, hindi, i-repack namin, sabi niya. Patay tayo ka ako. Hirap ah. So, ayun po ang istorya mga farmer. At ayun, may umiikot tayong dalawang baboy ngayon. So, ayan, matatapos. Sabi ko, lagyan na rin ng net. Ito, lalagyan ng net plus yung doon din. Lalagyan din ng net yung si Maisel tsaka si Hansel. Oh, ano na? May nano ya. Balik ya. Sino ba to? Rambo. Ay, salamat sa Panginoon. Sabi ko kanina, manalig lang tayo. O, ayun nga. Totoo nga. Photo finish buzzer beater ang uling namin. So ito, sabi ko para hindi maiwasan natin yung ganun-ganon, pwede tayo maglagay ng tukod dito. Diba? Pwede naman eh. Kung gugustuhin natin para hindi nagagalaw.
Kurang sabi niyo ko yung kitang
Alin? Yung
pader.
pwede. <laughs> Sayang, no? <laughs> Oo nga, no? Para green na rin siya.
Armstrong Plastic for metal. Ito pala ang pang metal. Ang pang metal tsaka
Kuya.
pader, parehas. Magkaiba.
Magkaiba. Ito pang kahoy.
Ay, yung pangkahoy may tulis ano.
Ito yung pambakal.
Ang akala ko yung pangkahoy parehas lang sa metal, magkaiba pala. Kaya nung nakabili ako, mali na bili ko. Kasi iniisip ko kahoy din naman eh. Paano ginagawa mo? Kahoy muna tapos baka lang ano. Pwede naman yon.
Pwede naman kuya. Kaya lang matagal pa baunin.
Sa kahoy.
Sa bakal.
Yung
Kahoy.
hindi, pero ibig sabihin nito, mauuna yung kahoy. Pangbakal na ang gagamitin mo. Yun. Oh, bumabaon naman pala. Oo nga, ano, mabilis. May siwang to ng konti kasi para daw medyo presko, para may hindi gaanong kainitan. May siwang ng konti yung sandalan.
Ito panulo. Ang ano ba? Kaya tutulo.
Tama na siguro ito. Wag na tayo, sabi ko, bebe, mag-isip ng kung ano-ano pang pwedeng gawin. Dahil baka mamaya kulang na lang unan ang ilagay mo. Okay na yan. Diba? Ang kailangan lang natin dagdag dyan yung dito sa may paa. Kasi nga, baka mamaya may lumusot na bata dyan dahil nga may bata naglalaro-laro, nakaupo yung magulang. Diba? Biglang lumusot dyan. At least malagyan natin ng harang. Pero kung yun doon, okay na. Yun doon naman wala namang problema kasi wala namang, I mean, hindi na tawag dito. Ito lang sa may upuan kasi sigurado may lalapit dyan ng mga bata na yung magulang nakaupo, di ba? So ayan. Oh. Paano ang division ni Kong ay ni Junjun dito? Stress ako sa uling eh. Sabi ko, paano kaya diskarte? Buti na lang, meron pa rin talaga mga farmer. Napakabait talaga ang Panginoon. Saktong-sakto. Galing ng game plan natin. Matatapos din mga farmer. Yan oh. Ano na lang tayo? Tawag dito. Yan, upuan. Tapos tatapusin na lang natin. Sumama kay Queen Queen.
Butas. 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 Butas.
Magwe-welding ka. Huwag mo na tanggalin yan. Shh! Nay! May ano to? Ano na naman to sa bike. Oh, ayan oh. Oh.
Dapa sa bike ya. Dapa sa bike ya.
Saan ka nadapa?
Dun. Dun! Lapit!
Tapos umiyak ka. Nag-cry ka?
Tapos uwi. Tapos uwi. Iyak.
Iyak ka?
Yeah.
No, shh, no, no.
Kaya nga. Tay.
Ayan si Lolo, oh, sinusundo ka na, oh. Oh.
Ayan!
Takasan ka na naman.
Tsunami ken tukiya asini. Tukiya asini. Gulong na. Ako nga.
Oh, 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 oh. Shh, no. Pintura yan, pintura, pintura.
Hindi may atang nagbabako yun.
Sumama daw. Malakas ang loob, si Rowan, mahina.
Biglaya.
Ito.
Abot jamo tuki ka.
Kanina nga naiihi siya. Sabi ko, hindi na ako makakapasok, bawal. May guard, tingnan mo ako dun sa looban. Malapit lang yung CR ninyo, hindi niya mapuntahan.
Ayaw! Ayaw!
Tapos gustong pumunta dito, nagpapahatid pa siya. Ito hindi,
Nay!
Oo.
tatakas yan.
Kaya ko to.
Si Rowan, pag gustong pumunta dito, oh,
Niyayaya nga ako pagka gusto niya pumunta rito eh. Papasama sa akin.
hindi niya kaya. Takot daw siya sa bubuyog, baka daw siya kagatin.
Kailangan ko pala rin ang dintang kaya.
Wait, lako.
Wood screw.
Lako ka gatang kaya. Huwag kang kaya akong kamali.
Hindi ko nga ang apat kaya lang.
Balo ko kaya na rito.
Wala na ba tayo, Papa Yami? Ang dami kong in-order.
Puro wood screw din.
Ah, yung mga namali ko din, ano?
Pangkahoy din, oh.
Oo.
Mahal, paano pabili ako yan matanong minsan yung isang box,
Tara. Nay!
Times 2 eh.
ano?
Ano to?
500?
Kilo. Kilo.
Oh, ganun talaga sa hardware.
Samantalang doon sa Shopee nga, wala man 200. 600 plus na reta, reta, apat na box na reta eh.
Oh, sa 150 na.
Alam mo na.
Mura na. Ang diferensya.
Da!
Ay, yung palang muling, babayaran yan? Babayaran na?
9K yun.
Ha?
Mo yan?
15 pieces. Buti naka-photo finish yung uling natin.
Hindi,
Madami tayong <laughs> order bukas.
matapos di pa rin muna pinapakaltas yung ano niya.
Oh, tama lang yun para at least eh, nakatali sila.
Yung si Rambo.
Mag-isa si Puroy, oh. Wawa naman. Oh. Malaki-laki itong sinasalang niyang isa.
Hindi na ka, may mamon. May uli na ka nga. May uli natin.
Kaganda. Ay, ang ganda. Tapos ayusin natin to. Sabi ko pwede pa maglagay ng kubo dito. Naghahanap tayo ng malalagyan ng isang kubo. Pwede tayo dyan, no? Kahit medyo naka-slant. Pwede naman, ano? Kaya dito. Pwede tayo dyan. Ganda, maganda. Talagang parang ano na, nature ang dating talaga. Unti-unti lang. Yan, pininturahan na nila. <laughs> Masakit daw sa mata yung mga pinag-sprayan ng mga lumot. Sabi ko, okay naman eh. Ganda naman eh. Kailangan talaga ng harang dun sa baba. Tama, tama. Si Danilo ang nakakita eh. Nag-deliver ng lechon eh. Hindi mo ba lalagyan ng harang, pre? Sabi niya baka mahulog yung bata. May naglalaro sa laro yung tatay o ano, di ba? Biglang lumusot. Oo nga, sabi ko. Iniisip nila kahoy daw. Sabi ko hindi, aapakan niya. Bakal na lang. Tubular na ano, pahaba. Ano ba? 2. Ano ilalagay mo dyan, Jun? 2 by ano?
2 by 2.
2 by 2 lang o mas maganda yung medyo
2 by 3? Manipis? Baka malambot yung ulo.
2 by 2 na. Hindi, iniisip kasi by 2 by oo, pwede na. Kasi, ayun nga. Kailangan. I-deliver ba yan? <laughs> Okay natin. Break time! Alas 12 na. So, ayan na po. Ganyan na ka silong ngayon. Oh, tingnan nyo dito. Oh. Anong oras? Alas 12. Oh. Ang araw ay oh, dito lang. Tamang-tama. Preskong presko po. Hindi talaga matatamaan. Pati upuan, no? Hindi masasapul ng araw. Tamang-tama yung extension na ginawa natin. Presko. Ganda.
Bebe, ito magkakaroon ng harang. Baka may sumut na bata eh. <laughs> Baka mamaya may naglalaro-laro kasama ang tatay, di ba? Nakaupo ang nanay o ano. Papalagyan ko tubular kahit sa gitna lang. Yan, ganda. Tapos ito, paano kaya nila gagawin yung ano? Palalaparin daw yung ano, yung sinasabi ko na yung puso eh. Kailangan kasi talaga malapad to. Para magandang tingnan. Flat bar na lang daw. Kung paano niya gagawin yung puso ay hindi ko na alam kung paano gagawin puso niya. Alam mo na kung paano gagawin puso yung flat bar? Yun? Is cut-cut mo na lang ano? Ika-cut mo na lang. Na?
Pukpukin lang yun.
Ha?
Pupukpukin lang, hindi uno. Dalawang uno daw sabi ni Papa Yam. Kasi kung kakat mo, hindi magpapareho kasi yun.
Kaya nga, oo, yun nga yung iniisip ko eh.
Magkakanto-kanto yun eh. Yung uno, kaya kong sunod yan dyan.
Lalapad na siya. Magmumukhang puso na talaga na ano. Ayan. Ganda nga sana, fiberglass, kung pwede mong ihulma, di ba? Yun ang maganda. Pag-ibig. Puso. <laughs> Ay, salamat sa Panginoon Diyos na solve po yung problema namin sa uling. Kahapon ko pa iniisip, ikot kami. Tapos kaninang pauwi ako, nag-ikot din po ako dito sa May Lakyos. Wala, sabi niya, wala talaga, boss. Pahirapan. Patay ka ako. Mahal na nga. Okay lang kung mahal eh, may mabibili ka eh. Pero kung wala kang mabili, nako po, problema. Sabi ko, mayroon ba kayo alam sa ibang baryo? Nako, unahan din, sabi niya. Kailangan mo sunduin yung gumagawa. Buti na lang sinamul to may ano. Talagang iba pa rin yung may ano ka talaga, connection sa mga gumagawa. At least okay na tayo. Karaos. Ilang ano lang yan, mga 2 linggo, meron na yan. Pagka sabay-sabay na naman yan. Kaya ito lang na ano, mairaos natin. Makikita mo sabay-sabay na. Lalo na pag December, ang dami pong mag-uuling dahil alam niyo na, pang December po nila.
Daming alok niyan. Pero ang plano ko sa susunod, next season na tag-ulan, bago pumasok ang tag-ulan, mag-i-stock na kami ng 50 na hindi gagalawin lang. Tapos gagamitin lang yon pagka talagang ano, kailangan na ng par stock na tinatawag. Hindi na natin sasagarin talaga yung ano. Masabihin ko na rin sa kanila. Huwag gagawin. Maintaining balance ng 50. So hindi yun gagalawin para at least kung magkahirapan man kagaya ngayon, yun ang gagamitin. Ganda na. Di ko akalain na magiging ganito ito dito. Never pumasok sa isip ko. Ang plano lang namin, sabi ni Bebe, flat lang na ganyan. Na ano, sabi ko hindi po pwede ka ako na Bebe na hindi sisimentohin dahil yung sahig hindi pantay-pantay kasi di ba babuyan nga na alam mo na, bara-bara lang ang pagkagawa namin. Eh ayun, sinemento hanggang sa naisipan maglagay ng upuan hanggang sa linagyan ng bubong. Ito na yung final. Makikita na natin ang final. Dapat pala mag ano tayo mamaya dito. Magpa-pizza ka. Na, binyagan natin. Final product. <laughs> Ang ganda. Tama-tama yung bubong. Pwede pa natin patibayin yan dito. Kahit tatlo. Lagyan natin ng poste. Pero maganda din, ganito lang. Parang payong lang talaga siya. Mayroon nga shoutout pala kay Brother Michael. Sabi niya, pwede mo lagyan ng armrest yan eh, kung sakali. Sabi ko, tatanong natin. Pero gusto kasi ni Baby, diretso lang talaga yung ano. Para pag may humiga, pwede. <laughs> Kasi pag nilagyan natin ng armrest daw, baka mamaya may gustong maghiga na ano, di ba? Eh, malay natin. Eh, ano na, hindi na pwede. <clears throat> Okay naman, hindi naman siya ganun kasagwa na meron sa gitna na ano. Sakto lang. Ganda ng kulay ng palochina. Saktong-sakto.
Tamang-tama din lang yung height nito. Oh. Pag nalagyan natin ng ano yan, tutupian ng ganon. So, ayan, ganyan. Loko to si Nelnel, sabi ba naman eh, kuya, pahiga pa kaya natin, mas maganda kung nakahiga siguro, ano. Kaya lang, lagay ka na ng dextrose nun. <laughs> Ano naman. Pero ang ganda na. Naayos na natin to. Oh, inaayos ng konti ni Kongkong. Tingnan niyo. Nagkaano siya. Break time na! Kain na! Ay. Ayan, oh, tingnan niyo naman. Kanina, naglalakad ako doon sa papunta dito. Napakainit. Pagdating ko dito, biglang lumilim naman. Grabe, parang nananadya. Iwan ko pa yung sombrero ko. Ayan mga ka-farmer. Abangan na lang natin. Sabi ko magpa-pizza si Bebe dito. At ma-filman lang mamayang hapon ang mabinyagan yung ating bagong tambayan. Ayan. Ganda. Isang tayong lechon na umiikot. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. Meron ba tayong babatiin? Mamaya tingnan natin. Ayan oh, si Nelnel. Ayun, ano pa ba? Magpipintura pa? Ano pa ba ang ano? Ah, babarnis. Pala, patay tayo dyan ah. Baka mabitin tayo. Sabi ni Papa MD, tapusin natin yan, mag-overtime. <laughs> Maganda maabol natin sa tamang oras, diba? So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Ganda na. Ano na yan? Nabarnisa na?
Okay.
Oh.